Yan, for today's video mga master, magpipintura na lang kami kasi wala kaming ice kagabi. Magraramasa na kami. Pero amihan pa rin, pero kaya-kaya naman. Kaya magpipintura na lang kami nitong bangka na ito mga master. Yan yung minuntar ni Master RB mga master. Yan. Isa sa pinakamalulupit na boat makers dito sa Barangay Davila, bayan ng Pasuquin, lalawigan ng Ilocos Norte mga master. Kailangan haluin muna ng halong-halo yung pintura bago ipahid. Yan mga master, oh. Kailangan halong-halo. Ang gamit ko mga master, crystal green. Ay, crystal green na pintura. Hindi ko nahahaluan ng dilaw yung crystal green para maiba naman. Kaya mga master, dapat said na said yung ano, laman ng lata para hindi lugi. Spiro mga master, ang gamit namin. QDA. Haluan nyo lang mga master ng ano, gas para makintab. Yan mga master. Unang pahid, green agad. Sample lang to mga master. Yan. Ito white, halo natin sa ano, sa green para mag ano lang, mag iba ang kulay sa crystal. Yan mga master, pagka kayo nag ano ng pintura tapos marami pang tira, ganito lang gawin ninyo para hindi masayang ang mga pintura. Yung iba kasi pagkataktak, diretso sarado na agad. Ito, natutunan ko rin to sa Bright Moon mga master.
Sarado. Mahi-mahi.
Ayan mga master. Yan mga master. Palitan natin ang kulay, dating medyo dilaw. Yan ang kulay mga master ng Pasiko. Yan, naka first coating na mga master. Si Bandam naga-pintura.
Kailangan may pintura, mga master, para protection sa ano, tubig. Yan, mga master. Last coating na, mga master. Malapit na, malapit na. Yan si Pards at si Bogard. Si Bogard.
Shout out, mga master.
Yan, mga master. Malapit na. Malapit nang matapos. Ito, finish na, mga master.